Ating K O J C member at pastoral ni Pastor Apollo Quiboloy live mula po sa Amerika, Minnesota, United States of America. Miss Arlene Stone. Um, Miss Stone, magandang umaga. May mga natatanggap ka bang mga impormasyon na uh, marami talagang eh, issue itong sexual relationship ni Pastor Quiboloy sa mga miyembro ng K O J C?
Um, yes, Aljo, uh, actually hindi natin tatawagin silang membro, no? Kasi kung membro lang, uh, walang pakialam si Quiboloy masyado sa mga members ng K O J C. Kung saan siya may pakialam doon sa mga pastoral na yung tinatawag natin ngayon na totoong mga pastoral, yung sa inner of the innermost ng kapanahunan ko.
Oo. The Mm-hmm.
Uh, oo. So sila yung ano, sila yung mga uh, talagang merong involvement sa puso ni Quiboloy.
May connection ba si dating uh, Pangulong Duterte, oh, the administrator eh, si Pangulong Duterte sa K O J C? Oh, siya naman ang administrator, siya naman ang itinalagang uh, administrator sa K O J C.
Ah, uh, oo.
Oh, ano bang sasabi mo kay dating Pangulong Duterte?
Um, hindi naman yan katakataka, Aljo, kasi ano naman, di ba, public naman yung kanilang ugnayan ni Quiboloy noon pa man.
Hmm.
Uh, kahit noong ako ay bata pa, uh, matagal na kasing mayor namin yan si Duterte sa Davao.
Hmm.
At uh, kilala ko rin ang mga Duterte personally, no? Um, hindi kataka-taka na siya ang gagawing administrator ni Quiboloy sa panahon na ito, uh, dahil nga sa kanilang samahan, no? At um, tingnan lang natin.
Anong connection na? May, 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 ano, may, may alam ka ba kung may kapangyarihan o may connection si dating uh, P R R D, si dating Pangulong Duterte sa tinatawag mong pastoral?
Um, actually, Aljo, yes, uh, meron tayong ano, meron tayong, di ba sinabi naman ni Quiboloy niyan uh, sa mga interviews niya before, uh, particularly yung interview niya kay Jessica Soho, um, kailan ba yun? Uh, sinabi ni Quiboloy mismo na uh, kung ano man ang blessings na meron siya, ay binabahagi niya kay ano kay um, former president, no? So lahat 'yun, um, so including the woman, kung sino yung magugustuhan ni ano ni presidente sa mga kasamahan niyang nasa inner, uh, binibigay din niya.
Uh, yun ang uh, tinig ni Arlene
Mabigat ito na akusasyon ni Arlene.
Stone, ang uh, dating pastoral member at tagapagsalita ngayon ng mga dating miyembro ng K O J C. Una nang uh, pinatotohanan ni Stone ang mga pang-aabuso sa mga babae sa tinatawag nilang K O J C Inner Circle, Circle Pastoral. Ito daw yung mga nagbibigay ng regular na night duty para kay uh, Pastor Quiboloy.
Oh, yung K O J C Inner Circle Pastoral na kung saan ang pinakabata raw dito, partner, labing dalawang taong gulang.
Statutory R A P E yon, partner.
Labing dalawang taong gulang.
Grabe naman.
Uh, may reaksyon naman rito ang uh, kampo ng K O J C kaagad.
Hmm. Okay.
Oo.
Hmm.
Uh, pakinggan nga natin, pre, yung uh, report.
Okay, para ma-analyze natin, partner.
Oo. Oo. Eto, ang kaagad naman, kumuha sila ng reaksyon ng ating R M N Davao nung uh, nagkaroon tayo ng exclusive interview.
Hmm.
Ha? Exclusive interview yan dito sa D C X L.
Mm-mm.
Yung kaninang umaga yan, partner.
Kanina umaga yan, partner. Mm.
Alas uh, otso ng umaga nung uh, na, uh, napanayam ni Aljo Bendijo, Radyoman Aljo Bendijo sa programang Straight to the Point, itong si Arlene. At uh, nagbigay kaagad din ng uh, reaksyon ng K O J C.
Oo.
Samantala, mga kasama, Arlene Stone, isa umanong peking saksi at certified marites. Ito'y ayon sa isang abogado. Mula sa R M N Davao, kasama natin sa balita, Radyoman Karin Beltran.
Sinabi ng abogado ng S M N I na walang katotohanan ang ipinalabas na pahayag ni Arlene Stone, isang dating miyembro at pastor ng Kingdom of Jesus Christ. Bagamat hindi makapagsalita si Attorney Mark Tolentino sa ngalan ng K O J C dahil siya ay isang abogado ng S M N I, ibinigay niya ang kanyang panig sa pamamagitan ng eksklusibong panayam ng D X D C R M N Davao kung saan sinabi niyang peking saksi at certified marites si Stone. Ito ay ayon sa ibinunyag ni Stone sa Straight to the Point interview sa D Z X L R M N Manila kaninang umaga September nineteen, twenty twenty-four, hinggil pa rin sa umano'y kasong sexual abuse ni Pastor Apollo Quiboloy. Isa pang akusasyon ni Stone ay binugaw umano ng pastor ang isa pa niyang pastoral kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, dagdag na komento pa ni Attorney Tolentino na ilang taon na ang nakaraan ng bumitaw si Stone bilang miyembro ng K O J C at sinabing lahat ng revelasyon ay walang katotohanan, walang ebidensya at nagpapapansin lamang. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Karin Beltran.
Salamat, Karin Beltran ng R M N Davao. So yun, partner, certified marites lang daw itong si Arlene Stone, kaugnay nga sa kanyang mga revelasyon.
Mm.
Oo. Lalo, oo.
Okay, siguro, himay-himayin natin, partner, ha?
Sige, partner.
Okay. Sa Arlene Stone kasi, ay, partner, wala ba akong, okay?
Okay, yan. Oh, yan. Oo, parang nawawala-wala.
Okay, sige.
Sige.
Sabi kasi ni, ano, sabi ni Arlene Stone, ah, uh, parte daw talaga naman siya ng inner circle. Okay?
Oo.
Pero, okay, pero, at that time daw ng panahon niya, merong innermost ah, of the inner circle.
Okay? So, ang kanyang ano dyan, ang kanya daw naging papel, pa,
Anong kaibahan doon? Oo, anong kaibahan doon ng uh, innermost at inner circle lang?
ah, ah. Oo. Kasi daw, bago ka mapasok sa inner circle, ikaw ay dadaan muna sa mga senior pastoral.
Mm-hmm.
Yan. Eh, syempre, uh, uh, di ba ang sabi sa qualification, nung sinabi ni ano, ni Colonel Marantan, yung mga nire-recruit daw nila, kartada otso hanggang sa G I S.
Oo.
Ibig sabihin, magaganda yung mga nire-recruit.
Oo.
So bago ka makapasok daw, daw ha, makapasok dyan at ma-recruit ka at bigyan ka ng libreng uh, edukasyon, dapat ang kartada mo otso hanggang G I S.
Ganon yung kagandahan.
Isa, oo. Y- yung sabi ni ano, kasi na-interview na nila Colonel Marantan eh.
Oo.
He was preying on children from broken families para mas mabilis ma-indoctrinate. Ah, I'm sorry.
Um, they speak Bisaya also. But uh, may lahi, may mga lahi sila.
So mga mistisa.
Mm.
Uh, but, ano?
Mestiza po? Tisay?
Yes, mga mga mestiza, magaganda. In fairness, in fairness, magaganda talaga. Ah, sabi nga sa amin, sa mga lalaki, gaya ng to describe them uh, better, ay ano sila, mga from eight, nine, ten ang ano nila, ang category nila. Uh, there's, two, there's a high level of compartmentalization to the innermost circle.
Oo.
Di ba mga doon sa K O J, sinong na ano na si Pastor Quiboloy, di ba? Uh, nakuha na ng mga otoridad.
Kumbaga parang yun ang isa sa mga kwalifikasyon para nga makapasok ka, oo, sa inner circle.
Oo. Isa sa mga kwalifikasyon. Oo.
Sa inner
Oo. So tingin ko, kung ako bata-bata partner, hindi ako papa, hindi ako papasa.
Oh, okay.
Kasi kartada otso hanggang ten lang eh, di ba?
Eh, hanggang, hanggang saan ka lang ba?
Eh, kartada dose ito eh. <laughs> Overqualified.
<laughs> Overqualified. <laughs> Oo nga, sobra, sobra, sobra.
Over. Eh, joke, joke, joke.
<laughs> Oo, oo.
<laughs> Hindi, ganon.
Oo, sige.
Tapos, so in other words, ito ay mga ito, mga ba, ito daw mga batang ito, ah, uh, minsan mga five years old ah.
Mm-mm.
Bata pa lang, titignan nila kung sino yung nandoon sa mga mahihirap na pamilya, saka yung mga uh, produkto ng broken families.
Oo.
Okay? So, mas madali kasing i-recruit yun, especially kung wala naman pera, yung nanay. So, ipapasok mo na lang kasi may libreng edukasyon.
Oo.
Not knowing kung ano na yung mangyayari sa loob. Okay. So, yan, siyempre, halimbawa, ganyan-ganyan, lumalaki na, ini-indoctrinate na, di ba? Indoctrinate na. Tapos, i-qualify ka rin, ititignan ka pa rin ng mga senior pastoral, doon ka daw muna mag-start. Ikaw yung taga-masahe, taga ng, taga-dala ng pagkain, taga, taga painit ng tubig, pampaligo, lahat, ginawang ano, uh, atsay, yung mga bata.
Mm-mm.
Okay?
Guys, um, I don't know kung kayo ba ay nakakita nito. Ito yung ano, ito yung mga tunay na pastoral. Gusto ko kasing linawin itong pastoral care, no? Kasi ang pagkakaalam ko nung ako ay nandoon, ako ay isang pastoral kasi nabilong ako sa pastoral care. Pero Nabago yung term na yon, nabago yung description ng pastoral. Yung kapanahunan ko guys, yung pastoral, meron kaming tinatawag na inner at saka inner circle. So explain ko sa inyo kung anong ibig sabihin ng inner at inner circle para maintindihan natin. At para maintindihan din natin bakit sa description sa mga bagong pastoral tayo ay hindi nabilong sa pastoral. No? So gusto ko linawin yan kasi for a long time, sinasabi ko dito sa inyo na ako ay dating pastoral ni Quiboloy. Kaya tayo binabatikos ng mga totoong pastoral ni Quiboloy dahil sabi nila hindi daw ako totoong pastoral. Sila lang ang totoong pastoral. Kaya explain ko sa inyo bakit claim nila na fake pastoral ako at sila ang original pastoral, no? So sa time ko guys, itong pastoral department, ang merong, like I said, merong inner circle, tinatawag nito inner circle, meron ding inner of the inner circle. Inner of the innermost. Anong pagkakaiba? Yung inner circle, ito yung um, time na i- imumold ka nila. Yung time na uh, tawag nito, i-condition ka nila before ka magiging belong sa inner of the innermost. So how does the conditioning works? Una, kapag ka ikaw ay dadalhin, sa time ko ha, ito sa time ko lang, I don't know what happened now after I left, pero sa time ko, kami ay dadalhin, uh, i-assign kami sa pastoral care. Yung una naming um, responsibility doon ay maging assistant sa mga manangs, sa mga senior na pastoral of the inner, of inner of the innermost. Yun yung mga administrators namin. Yung time ko, sila Ingrid Canada, si Tessie Dandan, um, si Ing Salina, si Dick Canada. Um, so sila yun, yung apat. So ang trabaho ko sa kanila ay nagmamasahe sa kanila. Uh, nagpi-prepare ng kanilang mga panligo na tubig. Uh, iniinit ko yan kasi mga arte yung mga yan. Tapos nagdadala ako ng mga pagkain nila doon sa kanilang uh, mesa, sa kanilang kitchen. Kasi hindi nagluluto doon sa bahay. Merong nagluluto, merong nagluluto para sa kanila, merong nagluluto sa mga ordinary workers, no? So ganun ang setup doon. Tapos, uh, naglalaba ako ng mga damit ng mga senior pastoral na ito. Yun ang first stage. Kapag ang isang pastoral na nailagay sa pastoral care ay papasa sa kanilang sa kanilang standard, kasi sila yung nagbibigay ng standard eh. Kung papasa ka sa standard ng mga manang, ikaw ay i-introduce na doon kay Quiboloy. So ang mangyayari, like myself, my experience, tayo po ay nakapasa sa mga manang, marunong tayong maghilot, marunong tayong mag, mag-alaga, marunong tayong maglaba, marunong tayong magdala ng pagkain. So pumasa tayo diyan sa parting yan. Merong mga restrictions ha. Ngayon, nailipat tayo dyan sa uh, kay Quiboloy na. Hindi pa rin tayo belong sa inner of the innermost. Um, unang stage pa lang yan na maging malapit ka kay Quiboloy sa appointed son. No? Ano ba ang magiging trabaho mo? Ano ang naging trabaho ko nung ako ay unang isinalang doon sa naging malapit kay Pastor Quiboloy? Ang unang trabaho ko, ako ay instead na sa mga manang ako magdadala ng mga pagkain, doon na kay Quiboloy. So ako nagdadala ng mga pagkain galing sa kitchen, uh, dinadala ko doon sa um, sa table ni Quiboloy. Tapos namamalengke ng mga fruits niya, ng mga fresh fruits, kasi yung pagkain ni Quiboloy kailangan um, fresh yung mga fruits niya. So mamalengke, tapos pag habang kumakain na si Quiboloy, nakatayo ka lang sa gilid, nagbubugaw ka ng mga langaw para walang langaw na dadako sa pagkain niya.
Um, so, yan ang ano, yan yung first stage. Tapos, magiging labandera ka na ni Quiboloy. Like myself, naging labandera tayo ni Quiboloy. Uh, namamalansya ng kanyang damit, nag-a-arrange doon sa kanyang mga, sa kanyang kabinet, naglilinis sa kanyang kwarto, naglilinis sa banyo. Pagkatapos niyan, uh, habang kapag ka ikaw ay pumasa sa mga test na yan at sa mga tawag nito, sa mga rules and regulations nila, na kesyo hindi ka pwedeng umalis dyan sa lobby, nasa lobby ka lang at kailangan, kung meron silang kailangan, hindi ka natatawagin, nasa loob ka lang talaga sa quarters ng from the Manang area to the lobby of the um, Bible School, yung saan kinuha si Quiboloy. Kapag ka wala ka dyan, kapag ka kailangan ka nila, tapos wala ka dyan, ikaw ay sequester sa pastoral. Magka ikaw ay papanisan, ikaw ay bubunitin yung buhok mo, ganang mga ano, ng mga manang. Lalo na yan si ano, si Ing Ing Salinas, mangtas yan. So ikaw ay uh, susuntukin o ikaw ay pagalitan, like myself, lagi tayong napapagalitan kasi tayo ay hindi sumusunod always sa kanilang patakaran. No, hindi ko kaya yung mga patakaran nila na huwag kang maghalubilo sa ibang worker kasi meron silang double standard and I don't believe double standard ever since. Mula nung tayo ay bata, no? Hindi ko talaga kayang lunukin yung double standard na pamumuhay. Kapag tayo ay belong sa isang organization, in my eyes and my mind, pantay-pantay tayong lahat. Pero hindi po ganyan sa loob ng kingdom ni Quiboloy. So kaya lagi tayong naaalis. Alis, balik, alis, balik sa pastoral care. So ngayon, ano yung next step? Introduce ka na maghihilot. And myself, I experience na maghilot sa paa ni Quiboloy. Kasi yan si Quiboloy, namamaga yung paa niya kapag nag-preach niya ng ilang, ilang oras dyan sa pulpito, tatlong oras. Pagkatapos niyang mag-preach, kiang-kiang na yan guys. So kami naman, uh, mag-iinit na kami ng tubig, lalagyan ng mga herbs. Ano ba yung, yung malapad na ano, na, um, na dahon dyan sa ano, sa, sa Davao, nakalimutan ko, dabo ba yun? So iniinit na namin yan. Tapos, uh, papaupuin na namin yan si Quiboloy sa kanyang upuan. Tapos, i, i ano na namin, nakasok na yung kanyang mga paa. No? Pagkatapos, dyan na, hihilutin na namin. Ako, naka-experience ako niyan, uh, naghihilot ng kanyang paa. So, yun yung mga stages na yun. Um, dahil hindi ko tayo pumasa sa kanilang grooming process na yan, kasi hindi ko po makita ang sarili ko na magiging inner of the innermost. So, hindi po tayo pumasa. So, therefore, hindi tayo belong sa inner of the innermost pastoral. Pero after a while, no? After a while, few years later, after ako umalis doon, yung description na yan pala ay nagbago. Alam nyo guys, kanina ko lang nalaman yan, kanina ko lang na-confirm lahat. Tinanong ko talaga sa mga bagong pastoral natin kasi inaatake ako dyan sa Facebook, hindi daw ako pastoral. Fake daw ako na pastoral. Ngayon, tinanong ko yung mga kasamahan kong mga pastoral, no, na bago lang na lumabas yung mga after. Yung pumasok after na wala na ako. So ano ko, sabi ko sa kanila, paki-explain nga sa akin, ano ba talaga yung term na pastoral after I left? Kasi like I explained, yun yung pastoral care na aking na, na-understand. So ang explanation sa akin, ganito. Uh, two thousand fifteen, meron daw revelation si Quiboloy na natanggap sa kanya galing sa kanyang ama. At sinabi sa kanya, ang tatawagin mong pastoral, yun lang ang mga pastoral, mga babae na para lang sa'yo. No? Yung magiging pag-aari mo lang. Yung mga hindi mo naging pag-aari, hindi mo sila pwedeng tawagin pastoral.
So therefore, hindi tayo naging pag-aari ni Quiboloy in a sexual way, no? In a physical way, kaya hindi tayo real na pastoral. Pero itong mga real na pastoral na nagkandara pa dyan sa Facebook na sinasabi nila ako'y peke at sila ay real pastoral, sila ang totoong pastoral na merong sexual relationship with Quiboloy. Just to make that clear, okay? Gusto kong linawin yan kasi na, parang may confusion, no? So, ang totoong pastoral lang ay yung may mga sexual um, relationship with Quiboloy. Like we see here, hindi naman tayo mga bata na, no, na hindi natin makita kung ano ang ang totoong meaning.
Sandali lang, dahil may music, baka ma-copyright tayo sa music na ito. Ay, iwan ko kung copyrighted ba ito. Nasa channel ito nila ni Attorney Claire Castro. So, yun ang paliwanag sa dating manggagawa ni Pastor Apollo Quiboloy. No? So, yun pala. Uh, ang update ngayon mga uh, kapatid, no? Si Pastor Apollo Quiboloy tinanggihan ang kaniyang uh, candidacy sa pagka-senador. At iapila daw umano ito ni Attorney Mark Tolentino. No, so, sa ating Boses ng Masa, pangatlong bisis na ito, una, sa katanungang, ibuboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy? Yes or no? Nangunguna ang no sa unang pagkakataon. Pangalawa, tinanong din natin sa Boses ng Masa, ibuboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy uh, sa pagkasenador? Nangunguna pa rin ang no. Ngayon, pangatlong bisis, nagsagawa tayo ng uh, Boses ng Masa. Okay, nangunguna pa rin ang no. Uh, eighty-eight percent mga kapatid. So, sa pagkakataong ito, tutukan natin lalo na ang sinabi ni Attorney Mark Tolentino na magsumite sila ng pag-apila sa uh, kandidatura ni Pastor Apollo Quiboloy na tinanggihan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.